Magandang buhay!
Magandang buhay! Isang mapagpalang araw sa'yo, Karylle.
Isang mapagpalang araw din sa'yo, Ginoong Jomed.
So ngayong araw na to, or sa vlog na ito, ay pag-uusapan natin ang mga, mga dapat pag-usapan ng mga estudyante ngayon.
Dapat nating pansinin. Ngunit, magpapakilala muna kami. Ako nga pala si Binibining Macaril Joyce M. Mamanaw, ang Binibini ng Kagandahan.
At ako naman si Jomed Manuel, isang mag-aaral ng Oroba, at ang iyong Gina. Gina. Gina.
May dalawa kaming mga katanungan na aming sasagutin para sa ganon, malaman ninyo ang aming mga opinyon tungkol sa mga nangyayari sa aming mga paligid. At huwag niyo kaming i-judge. Kasi itong mga opinion na to base sa aming mga nararanasan. Unang katanungan, ano yung pinaka-kinakatakutan mong mangyari sa buhay mo?
Hmm.
Kinakatakutan.
Alam mo, Karylle, ang kinaka-, kinakatakutan ko talaga mangyari sa buhay ko is yung mamatay.
Bakit?
Di ba nga, pag namatay ka na, malilimutan ka na ng mga tao, tsaka hindi natin alam kung anong meron pagkatapos natin mamatay.
Tama.
Although, naniniwala naman ako sa langit at impyerno, pero takot din ako na harapin yung mga yun. So yun yung kinakatakutan ko sa buhay ko. Ikaw, Karylle, ano yung kinakatakutan mo?
Ako naman, ang kinakatakutan kong mangyari sa buhay ko ay yung hindi ako maging successful sa future ko. Kumbaga, uh, natatakot ako sa mga mangyayari kasi habang bata ako, iniisip ko na paano kaya kung makakaya ko ba yung hinaharap, yung mga pagsubok na, na mararamdaman ko o mararanasan ko. Natatakot ako kung may future ba ako. Doon ako natatakot. Kaya sa inyo mga kabataan, natural lang na matakot, pero dapat natin tong labanan, di ba?
So tama yung mga sinasabi namin <laughs> na dapat nyo din.
<laughs> No choice kayo, no choice. <laughs>
So yun yung mga kinakatakutan namin na
Sa totoo lang, nakakatakot din mamatay, di ba? Kasi paano na lang yung boyfriend nyo, ganyan. Oh, shit. Ay, O A, O A, O A. Pangalawang katanungan.
Katanungan.
Base sa mga kasaysayan na ipinapalabas ngayon sa telebisyon, anong masasabi mo sa mga ito?
<laughs>
Alam mo, Karylle, itong mga kasaysayang napapanood natin ngayon ay sadyang nakakatulong sa ating, hindi lang sa ating mga kabataan, kung hindi yung mga ibang tao o yung mga taong taga-ibang bansa na gustong malaman yung kasaysayan natin.
Hmm? Tama.
At ang tingin ko dito ay isang magandang impluwensya ito at naibabalik yung kultura at tradisyon ng Pilipinas.
Mm-hmm. Tama.
Ikaw, Karylle, ano masasabi mo dito?
Ang masasabi ko naman sa mga kasaysayan na ipinapalabas sa ating telebisyon ay napakaganda at magandang ehemplo sa ating mga kabataan, lalong-lalo na ngayong Gen Z. Kailangan nating malaman yung mga nangyari noong unang panahon, yung mga kasaysayan natin, para naman malaman natin kung ano talaga yung nangyari o sino yung mga naghirap o ano yung pinaghirapan nila na dapat nating isaalang-alang. Lalo na yung sa Pulang Araw, yung mga comfort women, o di ba?
Ay. At dyan na nagtatapos.
Diyan na nagtatapos ang aming talakayan.
Naway sa maikling vlog na to ay may natutunan kayo at may nakuha kayong impormasyon.
Matutunan kayo. Aral sa amin na dapat niyong isaalang-alang.
At bilang estudyante, tayo maging mapanuri sa ating mga leksyon at mga kasaysayan.
Tama. Dapat din kayong matutong manood at magbasa ng ating kasaysayan. Muli, ako nga pala si Macaril Joyce M. Mamanaw, ang binibining kagandahan at kaartehan.
At ako naman, si Jomet Manuel, isang mag-aaral ng Oloba, ang binibining kagandahan.